Hmm. Ay, para ma lingkod-lingkuran ninyo ba?
Pabandi pa. Ato dapan pa. Papa, ato dapan.
Yan, mayroong ano dyan, tinapay.
Ato dapan.
Hala kanindot mo balde dong.
Ato dapan pa ha. Ato dapan.
Ah, libo kapin. Wala ay dutan ang balde oh.
Aban.
Manda tan kadiyot lami ra mara akong tukog.
Mana nani? Eh. Balik ang taon. Ero, ero, ha?
Tanan.
Lay, gin ka nagpatopilay. Lay?
Nakay solar, in kaso og mo brown out. Natay solar. Duha ka buok. Du duha na ka buok ang usa na kuha na. Para dito sa ako ang pabahay pod sa kanaw-kanaw. Ug na bay.
Daot.
Ya, pang kanan.
Daot dito pa.
Ako dala ng pan. Asa bay ha? Kung kanon bay. Che. Okay, sige.
Napapanalita na.
<laughs> Che. Hmm, Salamat. <laughs>
Ah, akong ginagkusgan ito ba?
Salamat. <laughs> Che.
Ito yung ano natin.
Kaya Ruben, ikaw na bahala sa mga bata sa tinapay ha. Ah, mayroon tayong tinapay.
Yung bata, guys. Mm. Mm.
Yung kurtina na to kay baliktad di ay. <laughs> Baliktad di kuno pag-abutan.
Yung maupuan, pwede rin mahiga dyan.
Mm.
Mm. Mm. Ang ganda ang pagkagawa sa kan lantay.
Mayroong balde, mayroong planggana. Mayroon tayong solar lights.
Sabihin mo sila ba usa?
Ina boss. Ako lang papaon. Ini pangalala. Naputol gisgipon ng alambre oh. Ina. Ato ni ato ni igari gamay oh.
Eh, eh, kuha na sa lokota. Yan po, uh, may solar lights ito sa harapan at sa may likuran. Yan po guys, uh, medyo hapon na. So galing kaming Bogo kanina, na, namili kami ng gamit. So ma- nakabili kami ng isang sakong bigas. Isang sakong bigas, may dalawang uh, batya, yung uh, palanggana.
At saka dalawang uh, balde. At saka dalawang solar lights. Yung isa doon sa harapan, yung isa dito sa likod na nailagay namin. At saka nagpintura din kami dito. Pininturahan namin yung ano, yung lagayan ng tubig. So okay na Kuya Ruben, ang butangan niya ng tubig.
Ah.
Limpyuhan na sana ha sa sulod. Kanang ayuhon paglimpyo, paanong mga abog-abog, dayon paglimpyo na usa pa nato butangan tubig. Oo. So karon ah, mao na atong mga resibo. Um, ayan po. Ah, maraming salamat Ma'am Linda Colex sa G N L, yung dalawang balde, solar lights, dalawang uh, palanggana, uh, two thousand nine hundred seventy-five, mayroon tayong resibo. Yan ito. At saka yung ano to, bigas natin, two thousand seven hundred ninety yung bigas. At saka yung pintura, uh, seven hundred thirty ang pintura. So ang total natin lahat six thousand four hundred ninety-five ang total. six thousand four hundred ninety-five. So mayroon man sobra Kuya Ruben. Uh, mayroon pang uh, sobra na uh, three thousand five hundred five ang sobra. three thousand five hundred five ang sobra natin kasi kasi ang budget po dito, budget po ay ten thousand. So may sobra na three thousand five hundred five po ang sobra. So ibigay ko sa inyo ang sobra Kuya Ruben ha.
Ah.
one, two, three, five at saka five pesos. Yan po ah. Maraming maraming salamat Ma'am Linda Colex. Yan po, ah, napinturahan po namin ngayon. Uh, nagbigay din tayo ng three hundred ba yung nabigay natin? Uh, kasi tumulong sila, nagbigay tayo ng ano po, uh, pang, pang snacks nila sa tumulong sa pagpintura. Ayan po. Uh, ngayon Kuya Ruben ay kumpleto kumpleto na jud inyong balay.
Ah.
Nanay solar lights. Mayroon kayong kuryente, mayroon silang kuryente dito, mayroon silang ilaw, pero ang request sa ating sponsor para sa labas wala nang uh, bombilya, solar lights lang ang mag ang mag-ilaw sa labas tuwing gabi. So mayroon silang C R, mayroon ng uh, saingan, banggira, at saka mayroon pang imbakan ng tubig. So karon na karon na unsa may ikakuha na ngaon mo pan? Nagaon na sila pan.
Oh, man na.
So karon unsa may inyong unsa na pud ang atong ikasulti ani ron nga murag na pud tayo nahuman ron. <laughs> Kuya Ruben. <laughs>
Dako ko salamat nga ang iyang kuan taon nga kutob siya nang naan ba napalit gid taon niya.
Mm.
Dako ko salamat taon.
So dako na katabang sa inyo ano?
Hmm.
Na kumpleto, halos kumpleto kumpleto kita na no.
No.
Oo. So ang inyong kusina wala na lang gi-repair kumpleto, ang gisiguro lang ang banggira og ang lungagan.
Ah.
Oo. So kamo diha mga bata, unsa inyong ikasulti? Uh-huh.
Salamat usab. Mm.
Salamat ni Ma'am Linda nga dako bisag tabang mo ah.
Oo.
Daghan bisag pamalit sa mga gamit, mga gamiton, mga pangadlaw-adlaw.
Oo. Oo.
Salamat ni Ma'am Linda.
Oo. At napatay bugas usa ka sako no karon. Oo, swerte kayo. Ikaw Inday. Ina salamat.
Sulti ba?
Ina salamat.
Okay.
Wala pa, sunod na lang.
Eh, ikaw daw.
Salamat ito ni Ma'am Linda Colex na daghan katabang sa mga palitan pa niya bugas
Butay.
Oo.
sa mga gamit mo. Maraming salamat.
Oo, munglaba mo sa kuan ha, sa katong palanggana mo mulaba ha.
Hmm.
Dili na napay balde.
Salamat ko ko ni Ma'am Linda nga napitalan ni gina mo kuan kuan tubig o dadaan may bugas o naay solar. Salamat kini dako ni Ma'am Linda Colex.
Oo.
Hayag na gyud mo kuan palibot.
Oo. Hayag nang magabi.
Usab, daghang salamat Ma'am Linda Colex.
Karon na di na kay may magdugay kay uh, medyo hapon na. Uh, mao man gini perminti man kita haponan gyud kay ganiha among biyahe ganiha Ilihan, dayon Bugo, daghan mig biyahe ganiha. So nag-order pa mi og materyales para sa C R sa Pikas ganiha. So daghan-daghan kita gibuhat karon. Dahil salamat, bye-bye muna sa ngayon.
Maraming salamat, Ma'am Linda Colex.